Kaso yung iniimbestigahan, may napatunayan po ba?
Meron po tayong dalawampu't siyam na kaso na nakapending po sa Comelec Law Department. Meron po tayong anim na kaso na nakafile po sa iba't ibang prosecutor's office ng anim na lugar sa iba't ibang parte ng uh, Pilipinas. Yung po kasi may mga natanggap ang uh, Task Force Kontra Bigay ng two thousand, para sa two thousand twenty-two election, mga kulang-kulang isang, isang libo ng mga complaints, ng mga complaints sa social media, doon po sa social media account ng Task Force Kontra Bigay. Kaya lang po hindi po ito substantiated. Ang ibig sabihin, wala pong mga karagdagang ebidensya, wala pong formal na complaints, wala pong, uh, uh, hindi po siya mag, mag, uh, uh, titibay o hindi siya uh, matatayo sa korte kahit sa issue na tinatawag na probable cause. So hindi po ito naging isang tunay na kaso para mabigyan po ng, ng uh, tamang atensyon at uh, magkaroon ng tamang paglilitis.
Sir, so tama sabihin na dahil dun sa batas, wala pa tayong napoprosecute sa ng vote buying.
May mga kaso, sir.
Ah, hindi lang naman po dahil sa batas din, dahil din po sa una, kawalan ng tamang complainant na magpipirma doon po sa mga criminal complaints. Number two, may criminal complaint halimbawa po, pagka nagkaroon ng probable cause na ang Comelec, ang problema, pag final namin ang kaso sa korte, either ma-judicial determination of probable cause dismiss, or number two, ang mangyayari po ay uh, mawawala yung mga complainants natin o yung mga witnesses para po dyan sa kasong election, sa kasong iyan na election offense ng vote buying. Kaya po ang kinalalabasan, nadidismiss po ng korte. Yung po yung gusto nating remedyohan uh, sa tulong po ng ating mga kasamahan sa Comelec, sina Commissioner Ray Pulay, sina Commissioner Celis, sina Commissioner uh, Ernest Maceda. Kinakailangan po na mas, maga, mas maging magaan sa prosecution yung mismong pagpipresenta ng ebidensya. Hindi po yung kapag kinuhanan ka ng video, ay hindi pwedeng i-present siya na hindi mo na hindi mo sinasabi sinong kumuha, anong oras kinuha, anong camera ang ginamit, at iba't iba pang bagay. Kasi kung pagka nagkaganon, eh, matatakot po siguro yung mismo kumukuha ng video. So yung sinasabi po ni Senator Koko Pimentel kanina, parang sa graft cases sa Sandiganbayan, may mga presumptions na tinatawag at yun po ay pwede maremedyohan sa legislation.
Sir, ano po yung pinakamataas? May national candidate pa dun, sir, sa ano, vote buying na iniimbestigahan sa twenty-eight cases?
Doon po sa twenty-nine, twenty-nine po yun, um, meron pong uh, national doon, meron pong mga uh, provincial governor, at syempre, recently po, hindi lamang po iniimbestigahan ko, hindi dinisqualify po ng Comelec Division ang um, isang gobernador at isang city mayor.
Ah, twenty-nine.
Hindi man ito directly vote buying, pero ito'y patungkol sa paggamit ng kaban ng bayan doon sa tinatawag na social services, pagbibigay ng financial assistance, and therefore, technically, kasama rin po yan sa kabuuan ng mga kasong aming uh, tinutukan at sa kasalukuyan, iimbestigahan na para sa criminal offense po naman.
Sir, can you clarify?